Dahil nga may video tayo na umabot ng four million views sa Facebook at five million views naman sa TikTok. Kaya ngayong araw na to ay uulitin natin yung video na yun at ituturo ko sa inyo guys kung paano ka makaulam dito sa probinsya na wala kang ginagasto kahit piso. Pero bago ang lahat, sisimulan muna natin sa magandang umaga. Kaya umaga pa lang ay diretso na tayong pumunta dito sa bukid para maghanap na ng maulam natin ngayon.
Pero bago tayo maghanap guys, ay magkuha muna tayo ng tanglad kasi ito yung gagamitin natin mamayang pampasarap. Marami to dito pero gamitan lang natin ng ringgi para pag ano, may tutubo pa. Dito lang pala to sa ano, sa kapitbahay namin sa bukid ba. So ito na yung nakuha natin, kaya tara, maghanap na tayo. Let's go! Guys, ay meron na pala tayong nakita ng puso ng saging guys. So talian muna natin tong ringgi. Kasi yan yung una natin kunin kasi yan yung una natin nakita. At hindi pala ako nakapag-jacket ngayon kasi yung mga jacket puro pabasa, nilabhan pa. Kaya damit lang muna.
Kaya tinalian ko na lang din muna tong ringgi sa gagamitin natin sa pagsungkit sa puso ng saging. Dahil nga medyo mataas yung mga puno ng saging dito sa lugar namin kaya kailangan talaga natin ng panungkit.
So ngayon guys, kasi meron na tayong nakuha na puso ng saging kaya sunod natin hanapin malunggay at papaya naman. Pero bago tayo maghanap guys ay ilagay muna natin tong bag sa bahay kubo namin kasi diyan na lang o malapit na lang. Let's go!
Kaya bago tayo maghanap ng ibang gulay ay ilagay lang muna natin tong bag dito sa bahay kubo namin kasi marami akong gamit na dala-dala. Kaya pagkalagay ko sa bag ay diretso na lang din tayo ulit naghanap pa ng ibang gulay.
So ngayon guys ay meron na pala tayong nakita guys na malunggay, tapos na yun yung papaya oh. Maraming puno ng papaya kaya tara manguha muna tayo ng malunggay. Kaya sakto din nakapagdala tayo ng panungkit kasi alam ko yung mga papaya dito is medyo mataas yung puno. At yung video ko pala na umabot ng million views, dito rin ako nanguha no ng papaya at malunggay. Nanguha muna tayo. At ito na yung malunggay na nakuha natin kaya okay na to. Kaya tara kuha naman tayo sunod ng papaya. So hindi hindi pala abot guys. Hindi pala abot yung kawayan kaya dito lang tayo manguha sa kabila. Ayan. Dito mas mas malapit dito. Kaya mo lang ano talunin lang.
Kaya pagkatapos ay diretso na rin tayong bumalik dun sa aming bahay kubo kasi kumpleto na lahat ang nakuha nating gulay.
So ngayon guys, una lang natin din linisan itong puso ng saging. Tapos sunod na natin mamaya yung papaya. Ganito lang kadali linisan ang puso ng saging guys. Basta makita mo lang yung medyo puti-puti na siya. May puti na sa itaas ba? Yung hindi na masyadong pula, okay na yan. Malambot na yan. Ito kasing mga na nauna, matigas kasi to. Kailangan mo, pero pwede ito makain pero kailangan mo pakuluan ng sobrang tagal. Pero sa amin kasi hindi yan ginagamit. Ito lang talaga yung nasa gitna na ba. Kaya okay na to.
Kaya bago natin balatan yung papaya ay ginayat ko lang din muna tong puso ng saging. Ginayat ko lang din pala to sa medyo maliliit para mas mabilis lang tong lumambot.
So ngayon guys ay lagyan lang din natin ng asin para matanggal yung ano niya, medyo pait niya ba na pagkalasa.
Kasi meron tong ano eh, meron tong konting tagok para matanggal. Ewan ko anong Tagalog ng tagok, yung mapait. Para mas mabilis din tong lumambot. So ngayon guys, ay sunod lang din natin to balatan ang papaya. Tapos hindi na lang natin to isali yung maliit. Ito na lang yung malaki. Madali lang itong balatan, ganito lang kasimple oh.
Madali lang din tong balatan ang papaya lalo na pag matalim yung kutsilyong gamit mo. Kaya pagkatapos nating binalatan ay ginayat lang din natin sa maliliit para sabay silang lumambot sa puso ng saging.
Kaya tapos na rin nating magayat guys, kaya sunod na rin natin lagyan ng asin para mas mabilis lumambot. Kasi meron din tong ano, lasa na mapaklo. Paklo.
Kaya pagkatapos ay sunod lang din natin tong malunggay. Mas maganda yung isabay-sabay na natin lahat para wala na tayong problema mamaya.
Guys, una lang natin hugasan itong papaya at yung puso ng saging. Kasi ito yung una natin papak papakupa.
Kaya kung nakaabot kayo sa video na to guys, papalo naman ako ng page para sa gagawin pa natin ng mga simpleng content katulad ng content na to. Alam ko konti pa man tayo ngayon pero balang araw dadami din tayo. Wag lang talaga tayong mainip, ipagpatuloy lang kung ano yung nasimulan natin at wag lang talaga tayong mawala ng pag-asa.
At ito na rin pala yung tanglad na nakuha natin kanina guys, isabay na rin natin.
At takpan lang din natin kasi pakukuluan pa natin yan ng ilang minuto.
Kaya habang pinapakuluan natin guys, ay kudkurin muna natin tong niyog na nabalatan natin kanina.
Kaya kudkurin lang din muna natin tong niyog habang pinapakuluan natin yung papaya at yung puso ng saging. Kaya sa ilang minutong pagkudkod lang ay natapos na rin natin. Kaya sakto ay lumambot na rin yung papaya at yung puso ng saging. Kaya sunod na rin natin ilagay itong talbos ng gabi. Kahapon ko pa pala to nakuha nung naligo tayo dun sa tubod kaya hindi ko na lang naipakita sa inyo. Kaya pagkatapos ay sunod na rin natin pagatain itong niyog. Dalawang beses nga pala natin tong pagatain kasi yung pangalawang gata natin yun yung una nating ipapakulo. At ito na nga pala yung unang gata natin, kunti lang yung nilagay kong sabaw para espiso kasi last to nating ilagay. Kaya pagkatapos nung unang gata ay pangalawang gata naman yung gagawin natin. Dalawang beses ko pala to nilagyan ng sabaw para hindi maubos mamaya habang pinapakuluan. Kaya piniga-piga lang din muna natin sa malinis na kamay. Kaya pagkatapos ay ilagay na rin natin itong pangalawang gata kasi pakukuluan pa natin ng ilang minuto para mas lalo pang lumambot yung mga gulay na unang nilagay natin. At naglagay na rin tayo ng pampalasa, naglagay lang ako dyan ng asin at magic sarap. At sunod na rin natin nilagay itong malunggay at sinabay lang din natin yung unang gata. Kaya hintayin na lang natin maluto guys para makakain na rin tayo.
Sarap guys. Grabe lami ah. So ngayon guys, ay naluto na rin yung niluto nating ginataang sari-saring gulay. Ayan guys, tingnan nyo. Ayan oh. Oh, diba? Sobrang sarap niyan. Ayan, tingnan nyo naman guys. Kaya mukbang malala na naman tayo ngayon. Kaya sakto guys, meron din tayong dalang tuyo. At iihawin natin, yan yung ipares natin. So ito na yung tuyo natin guys, at iihawin muna natin kasi masarap to ipares sa gulay na niluto natin. Ayan, ihawin muna natin. Hintayin lang maluto para makakain na tayo.
Kalami. Tara guys, sabayan niyo akong kumain. Let's go. Yun! Grabe, sakto kasi medyo maulan din ngayon. Kain tayo guys. Hindi ko pala kasama si tatay ngayon kasi meron siyang ginagawa dun sa baba. Kaya dalhan ko lang siya ng gulay na niluto ko ngayon dito. Sari-sari pala ito na gulay. Ito yung gulay na niluto ko na umabot ng million views sa TikTok at sa Facebook. Tapos may tuyo po, grabe. Sulit talaga. Sarap par. Mm.